Mainit ang naging talakayan ukol sa confidential funds sa pagsisimula ng plenary debates ng Kamara ukol sa proposed 2024 national budget. Pagtitiyak naman ng House Committee on Appropriations, nakatuon ang budget proposal sa pagtugon sa pangangailangan ng mga Pilipino. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
One can force her opinion, but one cannot force her facts. Una sa lahat, maling bahagi ng libro ang tinitignan po ninyo. Maliwanag, nagdeklara ang Supreme Court na ang contingent fund ay isang line item appropriation.
So, Madam Speaker, wala tayo doon sa contingent fund.
So, ibig sabihin nun,
Hindi po natin pinag-uusapan dito yung contingent fund.
Please allow the sponsor to finish her statement.
No. Kasi po, Madam Speaker, ang tinatanong ko lang dito kung meron o wala na expressly provided for.
at sumagot po ako, Madam Speaker, na meron, at payagan niyo po akong ipaliwanag kung bakit meron.
Wala pa po ako doon sa contingent fund.
Ang problema po is ayaw po natin makinig. Gusto ko po, Madam Speaker, ipaliwanag kung bakit.
Hindi po ako ayaw makinig. Na ano po yung oras ko, Madam Speaker. So, ang kanina, sinasabi natin, hindi ako
Madam Speaker,
Session
nagtatalakay.
payagan niyo po sana ako, Madam Speaker.
suspended.
I have been maligned in public, Madam Speaker.
Hindi po tayo nagtatalakay ng contingent fund.
Sinabihan po ako na isang sinungaling, Madam Speaker, in public.
Session is suspended.
Payagan niyo po sana ako magpaliwanag.
Mainit ang naging sagutan ni na House Committee on Appropriations Senior Vice Chair Stella Quimbo at House Deputy Minority Leader France Castro sa pagsisimula ng plenary debates ng Kamara ukol sa House Bill No. 8980 o Proposed 2024 General Appropriations Act. Si Quimbo ang tumatayong sponsor ng panukala kaya't siya ang dumedepensa rito para sa panig ng administrasyon, habang isa naman si Castro sa mga interpellator. Ang pinupuna ni Castro, legal ba ang pagkakaloob ng confidential funds ng Malacanang sa Office of the Vice President noong 2022? Bagay na dapat munang linawin bago aprobahan ang panukalang pondo para sa susunod na taon. Giit naman ni Quimbo, legal at may basihan ito.
Base sa Supreme Court decision na iyan po ay valid na line item appropriation. Maliwanag po yon dahil yun nga po yung purpose, maliwanag po sa Belgica versus Ochoa na yan ang purpose ng contingent fund dahil nga po hindi na nga po natin ma-anticipate lahat po ng pangangailangan ng ating gobyerno 2 years in advance. Kaya nilalagay sa Special Purpose Fund, sa DBM. Ngayon po, ang importante po is merong existing line item doon po sa Office of the Vice President. At maliwanag po ang existing line item doon po sa Office of the Vice President 2022 GAA, which is the Good Governance Project and Social Services Project.
Ayon kay Appropriations Chair Elizaldy Co, sa kabila ng mga kontrobersya, makakaasa ang publiko na nakatuon ang 2024 budget proposal sa pagtupad ng mga hangarin at programa ng administrasyon para sa taong bayan. Tatlong legasiya anya ang nais ditong makamtan, kabilang na ang paghatid ng sapat na ospital, pabahay at pagkain.
The General Appropriations Bill is the cornerstone of our nation's fiscal management. Thus, the timely passage of this measure is not just an obligation, but our solemn responsibility.
Bukod naman sa isyu ng budget, pasado na sa ikalawang pagbasa ng Kamara ang House Bill No. 8969 o panukalang nagtatakda ng Sustainable Fiscal Framework para sa Military and Uniformed Personnel Pension System. Ikinalugod naman ito ni Congressman Joey Salceda na siyang nanguna sa Ad Hoc Committee on the MUP Pension System. At tinitiyak niyang sa panukalang ito, natupad nila ang mga atas ni House Speaker Martin Romualdez na dapat ay siguraduhin ang salary increase, pension funding sources at naaayong pension increase. Kasabay naman dito, may tugon din si Speaker Romualdez ukol sa usapin ng Maharlika Investment Fund matapos questionin sa Korte Suprema ang legalidad nito. Sabi ng House Leader, nirerespeto nila ang proseso ng Korte ukol dito, bagamat nanindigan siya na sa panig ng Kamara, dumaan ito sa tamang proseso. Sa mga susunod na araw, inaasahang magpapatuloy pa ang talakayan ng mga mambabatas, hindi lamang kaugnay sa panukalang pondo, kundi maging sa iba pang isyu ngayon. Mela Lesmoras para sa Bayan.